Sabi nila ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa itaas, minsan naman nasa ibaba. Magandang oras po sa inyong lahat. Ako po si Elly, tubong Lasam, Cagayan. Nagmula po ako sa buhay na masasabing mahirap kesa may kaya. Ang aming tatay ay magsasaka at si nanay ay sa bahay lamang. Tatlo kaming magkakapatid. Lalaki ang aming panganay, ako ang sumunod at si Evita ang aming bunso. 5 taon ang agwat ng bawat isa sa amin. Halatang maayos itong plinano ng aming mga magulang. Noong ako ay may college, nasa abroad na si Kuya Errol na panganay namin matapos kumuha ng 2 taong kursong Electrical Vocational Course dito sa Tuguegarao. Dahil sa tulong ni Kuya Errol ay nakapag-enroll ako ng kursong nursing sa Laoag City, Ilocos Norte. Ito kasi ang pangarap kong kurso. Mahigpit nga lang noon ang bilin ni Kuya na bawal sa akin ang makipag-boyfriend at umiwas ako sa barkada. Nagawa ko naman ito ng unang 2 taon ko sa college, ngunit nung third year college na ako, hindi ko na naiwasan ang umibig. Sabi ko, tao lang ako. Normal ang pagkababae ko kaya't natural lang ang magmahal. Ayaw kong sisihin si Alfie kung bakit ako nagmahal. Oo, naging napakakulit ni Alfie sa panliligaw niya sa akin. Isang taong mahigit siyang nangulit at isang taong mahigit din ako nagpigil na huwag siyang mahalin. Ayaw ko rin sisihin si Mona kung bakit siya nagdaos ng masayang birthday party sa bahay ng lola niya kung saan halos lahat kaming magkakaklase ay dumalo. Nagkainuman doon at na-curious lang akong makipag-inuman habang nasa tabi ko si Alfie na ilang beses akong tinangkang pigilang mag-shot. Pero nung gabing yon, gusto kong maramdamang malaya akong tao sa mga bagay na gusto kong gawin. At pati nga ang pagsashot o pati nga ang pagsagot sa inuungot na pag-ibig ni Alfie. Noon ay hindi ko na rin napigilan. Nung gabing yon ay nalasap ko ang maalab na halik ni Alfie bilang tanda ng lubusan kong pagtanggap sa kanya. Kung iisipin ko kung gaano ako kaligaya noon, masasabi kong ang gulong ng buhay ko noon ay nasa itaas.